Okay, isipin niyo to, isang hiking trail na ang sukat ay hindi lang sa kilometro, kundi sa dami ng mga kwentong madidiskubre mo sa bawat hakbang. Paano kung ang isang daanan ay may sariling pilosopiya pala? Well, yan mismo ang puso ng Tour Valls de la Marina. Hindi lang to basta isang long-distance trail ha, ito ay isang paglalakbay na nagdudugtong hindi lang ng mga lambak, kundi ng mga tao at ng kanilang napakayamang kultura. At lahat to, nagsimula sa isang napakagandang ideya mula sa author na si Jon Elas Andres. Para sa kanya kasi, yung mga bundok, hindi yan mga pader na naghihiwalay sa atin. Actually, kabaliktaran. Ang mga bundok para sa kanya ay mga tulay. Mga tulay na nakokonekta sa mga lambak, sa mga tao, at sa lahat ng kwento nila. At yung ideyang yan, yan ang mismong pundasyon ng buong rutang to. So, unang bahagi. Paano nga ba isinilang ang ruta? Paano mo gagawing isang totoong daanan ng isang napakalalim na pilosopiya? Tara, silipin natin yung mga detalye. Ang kinalabasan, isang napakahabang paglalakbay na aabot sa one hundred twenty-eight kilometers. At hindi lang yan sa haba ha, ang total na akyatin mo, mahigit limang libo anim na daang metro. At lahat niyan maingat na hinati sa anim na yugto o etaps para talagang masulit mo yung buong experience. Seryosong adventure to.
Walong taon, ganyan katagal binuo ang proyektong ito. Alam nyo, kahit na-inspired to sa mga sikat na trek tulad ng Tour du Mont Blanc, ang pinagmulan talaga nito ay isang simpleng tanong lang, bakit hindi tayo gumawa ng sarili nating Grand Tour dito? Isang proyekto na galing talaga sa puso ng komunidad para sa komunidad.
Eto na yung buong loop na kumokonekta sa walong magkakaibang lambak ng Marina Alta. Magsisimula ka sa Xaló, aakyat ka pa Tàrbena, tapos tatawid ka sa Castell de Castells, iikutin mo yung iba't ibang valls o mga lambak bago ka bumalik ulit sa Xaló. Isang kompletong pag-ikot na nagpapakita sa'yo kung paanong konektado talaga ang lahat. Okay, ikalawang bahagi, mga kwentong nakatago sa daanan. Kasi dito na talaga nagiging espesyal ang Tour Valls de la Marina. Hindi lang yung katawan mo yung naglalakbay dito eh, pati yung isip at kaluluwa mo. Dahil bawat hakbang may madidiskubre kang kwento, kasaysayan, alamat, kultura na nakabaon mismo sa lupang tinatapakan mo. Halimbawa na lang, mayroon silang isang local na alamat na panakot ng mga magulang sa mga makulit nilang anak. Dito sa rehiyon, kilala yan bilang alamat ni El Saqiner.
Darating ang taong mantika at kukunin ka. Nakakatakot, no? Si El Saqiner, kumbaga, ang version nila ng bogeyman na may dalang sako para dakpin yung mga pasaway na bata. Pero eto yung mas malala. Yung salitang sagi o lard, yun yung mantika na ginagamit sa pagluto. So ang pinapahiwatig ng alamat, gagawin mantika yung mga bata. Grabe yung dilim ng kwento, di ba? At yan, parte na ng lugar.
At hindi lang mga alamat ha? Minsan, yung kasaysayan, nasa harap mo na mismo.
Tingnan nyo yung mga lumang pinto sa mga bahay dyan. Ang tawag dyan, Portes de Mobila. Bakit? Kasi yung matibay na kahoy na ginamit dyan galing pa sa Amerika na dumaong sa port ng Mobile, Alabama. Isipin mo yon, isang simpleng pinto sa isang maliit na baryo, may koneksyon pala sa global trade at history.
Ayon nga kay Jon Elas, yung buong landscape dito para siyang isang higanteng sculpture. Yung mga pader na gawa sa pinatong-patong na bato o pedra en sec, yung mga sinaunang gikan o eres, yung mga imbakan ng yelo o poz de neu, lahat yan hinulma ng kamay ng tao sa daan-daang taon. Para kang naglalakad sa isang open-air museum.
Pero meron ding mga madidilim na chapter sa kasaysayan nila. Noong eighteen eighty-five, isang matinding cholera outbreak ang pumatay sa one hundred twelve na tao sa Val de Gallinera sa loob lang ng apat na buwan. Dahil dito, nagtayo sila ng mga pampublikong labahan o lavadores para ihiwalay yung maruming tubig sa iniinom nila. Isang malaking hakbang yon sa public health na makikita pa rin sa arkitektura nila hanggang ngayon.
Sa daan din, matatagpuan mo ang isa pang bakas ng kasaysayan, ang Sanatorium ng Fontiles. Ito ang huling aktibong leper colony sa buong Europa. At syempre, dala nito ang mga kwento ng takot na bumalot noon sa sakit na ketong.
Itinayo ang pader para hindi makalabas ang hangin. Yan yung sinabi ng isang matandang residente. Sa isang simpleng pangungusap, ramdam mo agad yung tindi ng takot at yung kakulangan sa kaalaman tungkol sa sakit noon. Akala nila, pati hangin, kayang magdala ng ketong, kaya kailangang ikulong. Ganoon kalalim yung stigma.
Tapos, noong sixteen oh nine, nangyari yung pagpapatalsik sa mga Morisco. Pero heto ang mahalagang linawin, hindi sila mga dayuhang mananakop. Sila yung mga orihinal na residente ng lugar na nag-convert sa Islam sa paglipas ng panahon. Importanteng-importante yung pag-unawa sa parteng lan ng kasaysayan nila.
At dito na tayo sa pangatlong bahagi, ang pagprotekta sa tanawin. Dahil itong buong paglalakbay hindi lang to tungkol sa nakaraan, meron itong napaka-urgent na mensahe para sa kasalukuyan. Kasi lahat ng mga kwentong to, lahat ng kulturang to ay may kinakaharap na malaking banta na yon.
At ito yung comparison na sobrang tumatak sa akin. Isipin nyo, pag may sunog sa gubat, oo, disaster yan. Pero alam nyo, ang bundok kayang maghilom, tutubo ulit yan. Pero yung five hundred chalets na may five hundred swimming pools, semento yan, permanenteng tatakip sa lupa. Yan yung tipo ng pagkasira na, sorry, pero wala nang balikan.
Iyan ang realidad para sa mga maliliit na bayang ito, isang tuloy-tuloy na pakiramdam ng pagkabalisa. Palagi silang nasa ilalim ng banta ng mga dambuhalang development projects na pwedeng bumura sa buong pagkakakilanlan nila. Kaya naman malinaw ang panawagan. Hindi kaya ng isang bayan lang na labanan to, kailangan ng sama-samang pagkilos, kailangan kilalanin ang karapatan ng mga tao sa kanilang tanawin at kailangan ng pagkakaisa para ipagtanggol ang teritoryong bumubuhay sa kanila.
So, sa huli, ito yung tanong na naiiwan sa ating lahat. Kung itong tanawin na to ang humubog sa kung sino sila, sa kasaysayan at kultura nila, hindi ba't responsibilidad din nating lahat na protektahan to? Isang tanong na, sa totoo lang, hindi lang para sa kanila, para sa ating lahat yan.
Kung gusto nyong matuto pa o makita yung mga mapa o sumuporta sa napakagandang proyektong to, bisitahin niyo lang ang official website nila. Maraming salamat sa pakikinig.